Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hiling ni Senator Bong Revilla sa Office of the President na isaalang-alang sana ang mga empleyado na no work no pay sakaling maghaing muli ang It's Showtime ng apela ukol sa twelve-day suspension na ipinataw ng M T R C B. Ito ay matapos ilabas ng nasabing ahensya ang resolution ng pagde-deny nito ng motion for reconsideration na inihain ng It's Showtime nang mapatawan ng suspensyon dahil sa controversial icing incident ng magpartner na sina Vice Ganda at Ion Perez. Without getting into the merits of the case, sana na-consider ng M T R C B ang kapakanan ng mga maliliit na staff at crew ng show na wala namang kinalaman at kasalanan dun sa nangyari. Sila yung mga no work no pay na kung matutuloy ang suspension ay dalawang linggong walang kikitain at kakainin. Dagdag pa ni Senator Bong. Maaari daw mag-file ulit ng apela ang A B S C B N at G M A sa Office of the President sa loob ng labinlimang araw. I think lessons have been learned. Kung nagkaroon man ng pagkakamali, ang kasalanan ni Juan ay hindi kasalanan ni Pedro. So I hope we don't punish those working hard day in day out just to eke out a living. Giit pa ni Senator Bong. Anong masasabi mo sa balitang ito?